Hi guys, ito po yung chapel ng Calao Prieto Diaz, Sorsogon. Ito po ay nagmisa rito yung aking apo nung isang araw. Pasok tayo sa loob guys. Ayusin natin yung sounds. Medyo napahiya tayo sa ating sariling ano, pare. Wala kasing ano rito, walang naka-assign. Nung iniwan ko to, maayos yung sound system. Pagdating ko, bago set up, hindi nila na-set up sa mixer ang lahat ng gamit. Dapat pasok yan lahat sa mixer. Mag-sound check tayo. Ito na-set up ko na. Ngayon ko lang kinuha ang cellphone ko kasi naka-charge. Ito po yung gamit niya. Yamaha F7BT na mixer. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 channels po siya. Yung 5 channels niya ay sa mic tsaka line. Yung mix channel niya po na pwede siyang kumuha sa auxiliary, pwede mag-effect. Saka pwede siyang sa auxiliary mag-record out. Pakinggan po natin. So, check. Check. Ito po yung pumasok na sa mixer. Lahat. Yung ano natin, yung ayan, yung microphone na remote, pinasok na rin natin sa mixer. Tsaka yung kanyang amplifier, concert, audio video 702. Ibig sabihin 700 watts yan. Kabilaan. Ngayon po may ano, Santa Cruz dito sa amin, kaya yung mga bata medyo maingay. Tapos na tayo mag-set up. Ipapasok na lang yung microphone. Hey! Ito naman yung ano natin, yung kanyang microphone na naka-remote. Thank you po.
Opya. Opya, opya, opya. Ayan. Ayan po. Iurong lang natin to. O, patayin muna natin. Aha. Patay muna. Patay dito. Ganyan ang pagpatay. Kailangan nakababa na yung volume control. Para pag nagpatay, hindi siya tutunog. Nakakasira ng ano yan, ng speaker. Ayan po, papasok natin yung microphone. Hindi ko na siya tatanggalin sa pagkakasaksak sa mixer. Tatabunan ko na lang po siya. Ayan. Nakapatay na siya. Okay po. Ipasok natin to dito. Dalawa pa lang microphone dito. Ya. Ya, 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 ya. Yan. Para pag bukas nila, nakapasok yung, doon nakapasok ang, hop, tanggalin muna natin dito para dito natin papasukin sa likod ang kanyang mic para hindi na tanggal kabit, tanggal kabit. Ah. Yan. Ayan. Dito natin ipapasok sa likod ang ano, ang microphone. Ayan. Tapos tatanggalin na natin battery ng dalawang mic. Ayan, tinatanggal na natin. Kasi pag hindi ito tinanggal, malolobat to pag ginamit. Halimbawa, linggo pa yung misa. Bibili ulit sila ng battery pagka hindi ito tinanggal. Ya. Oh, ya. Wow. Ay, init. <laughs> Mainit po. Ito, bilib ako sa gamit nila. Yan po ay original na concert. Tapos sasabihin nila, sasabihin ng ano na hindi daw kaya ng mic ng ano, hindi kaya ng speaker, ng amplifier ang Ang tunog, hindi kaya ng amplifier. Eh, taas-taas niya, 700 both side dyan. Two channel, 700, 700, di 1.4. Ah, wala, kulang lang pagkakaintindi kasi sila. Wala tayo ano. Kailangan bago ako umalis, makapag-train tayo ng ano, ng tao dito. Para hindi naman napapabayaan tong ang ganda ng amplifier niya. Para hindi napapabayaan ang gamit. Ay. Uy, init. Wow. Takpan lang natin. Yeah. <laughs> Yung dito ako nakapesto. Hirap na hirap ako dahil gusto kong maging technician. <laughs> Hindi nangyari dahil nagla-live video ako. <laughs> Kasi may nagsabi na yung pinsan ko, i-live yung ano ni Father. I-live yung kanyang pagmisa. Ayan po. Tapos papatay na natin sa breaker yung ano. Patay tayo ng breaker. Ah, ha, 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 ha. Yeah. Ito. Ah. Dapat tayo na yan. Oh, meron pa rin. Ah, saan yung main nito? Okay po. Yan yung ano, audience niya. Ito yung altar. Noong panahon, nung wala pa ako sa... Nandito pa, katapos ko pa lang ng college noon. Siyempre, tapos tayo ng electronics. Yan yung ano. Yung pinsan ko bumili ng amplifier dito para sa simbahan. Nung pabalik na sila, pero nag-ano muna, tawag dito. Kumbaga tinuro muna sa akin yung ano. Eh, simply basic lang naman yung ano eh, sa amplifier. On. Wala pang timplahan nun. Puro amplifier lang. Tsaka doon na rin ang microphone. Eh ngayon, di ba nag-ano tayo, set up tayo ng malakihan ng mixer. So sound check tayo.
Ayan po. Ang ginawa natin dito, pinasok lang natin sa mixer ang lahat ng microphone. Tapos ang main out ng mixer pumunta sa kanyang amplifier na po. Ayun. Okay po. Aha. Salamat po. Ay, shout out po sa lahat ng aking subscriber at sa walang sawang sumusuporta sa aking channel. Thank you po. Bye.